Mahigit sa 20,000 na raw from 21 municipalities ang nasa evacuation. Paano yan, pare? Puro ganito nangyayari.
Ayan na naman tayo, kaya yung evacuation centers na pinaplanong gawin, eh, kailangan talaga maisakatuparan na yan, bro. Oo.
Aha.
Kasi ito na naman tayo, malamang dadalhin sa mga eskwelang nasalanta rin na tinamaan din ng bagyo yan.
O, tama. May problema na naman.
Oo. Problema na naman tayo.
Eh, catch up na nga tayo sa aral. Sabi ng DepEd, gagawa raw sila ng panibagong schedule para makahabol po ang ating mga mag-aaral.
Mhm, mhm.
Kasi naiiwan na nga tayo doon sa
Oo, naiwan. Parang ilang araw ang nawala daw sa atin, 26 days or something, gano'n, oo.
dahil dyan sa mga bagyo. Eh, naghahabol na nga tayo as it is.
Mhm.
Dadaan pa to. Kaya ang gagawin daw po ng Department of Education, maglalabas sila ng bagong schedule. Palagay ko, may kasama dyan yung papasok kahit Sabado. Hindi naman lahat ng Sabado for the rest of the school year, pero merong ganong.
Play catch up talaga.
Play catch up po. Kung hindi, lalo tayo maiiwan. Okay. Ang
Parang ang hirap ng problema natin, kung isipin mo paring Conrad, ano? Tayo, di ba, we've been lamenting the fact na we scored lowest sa PISA ratings, tapos ang mga estudyante daw natin medyo naiiwan when it comes to science and math.
reading comprehension na ang pinakamalungkot.
Then, tapos, of course, aayusin yan dito sa ating bago nating education secretary tsaka yung ating mga opisyal.
Okay.
Pero isama mo pa yung mga bagyo, yung that we are nakakadagdag eh, no?
Nakakadagdag pa kamo.
The other countries don't have that, pare, na yung handicap na gano'n. Na.
Hindi eh, pero ang sinasabi kasi ng mga think tank, pare, year in, year out, may bagyo naman dito eh.
Mm. Mm. Okay, that's a good point na naipaplanuhan yan, di ba?
Kumbaga, ang equivalent po, dapat you go around it.
Oh.
So, the rest of the year, pag walang bagyo, very intense
Mhm, mhm.
ang ating pagtuturo.
Oo.
Kumbaga, we try to make up for quality.
Mhm.
Yung quality nung tinuturo natin. Ganyan din naman sa ibang bayan, meron sila winter.
Mhm, mhm.
Di ba, pare?
Pero kung sabagay, that's a handicap kung tutuusin, pare.
Oo.
Kasi pag nag-winter, pag napadpad ka na sa isang bansa talaga na nagsa-stand still din sila, yung mga kalye, walang pasok din.
Wala rin pasok. Lahat walang pasok. At saka yan, taon-taon, siguradong meron.
Oo.
Sa atin, yun po ang equivalent ng bagyo, taon-taon. Although yung bagyo, hindi mo alam kung kailan darating.
Oo.
Hindi kamukha ng winter, alam mo, end of the year hanggang 1st January.
Mhm.
Pero yung tinatawag nilang snowstorm, hindi rin nila alam kailan darating yun.
Mhm.
Okay?
Pero sa kanila, naging dahilan yan para lalo maging masipag.
Oo. Oo. So in short, hindi natin
Pag walang bagyo, sipagan natin. Parang ganun.
pwedeng gamiting dahilan sa mga low PISA scoring, ganyan ang
Eh, taon-taon eh. May taon-taon na may bagyo. Ginagamit nga dahilan yan ni Secretary Dar Jr. Ano to?
Oo.
Dar Jr. Hindi pala.
The junior ka na naman, sir.
Ano yun?
Tiu Laurel pare, Tiu Laurel, Francis Tiu Laurel.
Tiu Laurel Jr. Francis Tiu Laurel Jr. Ginagamit niya ang dahilan niya kung bakit 3.7% negative ang ating agriculture.
Ang ating, Oo.
Hindi po humina ang growth, ha? Hindi kamukha ng ating economy. Our economy in the third quarter, humina po ang
Pare, let's talk about that, oh, yung economy, oo. Yung expansion, yung paglaki niya, oo.
pag-unlad. Yung na economy, humina lang. Ang agriculture, hindi lang sa humina, bagkus umurong.
Umurong.
Ayan, umurong ang ating production. Eh, ang ginagamit nilang dahilan, parang Joel, hindi ba bagyo?
Mhm.
Eh, kasi kailan ba dumating yung mga bagyo? After September na.
Oo, hindi mo oo.
October na. Si Kristine po, October na. Ngayon, ang sinasabi nila, napakalaki daw na na-damage si Kristine. Hindi pa kasama sa bilang yan.
Oo. Yan, eh, sa fourth quarter, sa fourth, ano yan, bibilangin yan.
Noong sa fourth quarter na po. Ano. So, mali ata yung inyong palusot.
Oo, eh, oo.
Halatang halata yung palusot. Hindi Kristine ang may... Kundi medyo cool. Nagagalit kasi si Philip Lustre pag ginagamit siya medyo. Eh.
<laughs> Oo, ayaw ng may oh, nabasa mo yun.
Nabasa mo ba yun?
Oo, para bang
Talagang kulang ang ginawa natin.
eh, ikaw rin nung editor kasi rin siguro 'no, 'pag dumating ang reporter diyan sa'yo, medyo <laughs>
Yeah. Hindi, ito ano, hindi. Ano yung expression niya ng mga kabataan eh?
Oo, medyo.
Medyo. Medyo kulang ang, yeah. Pero literally, ibig sabihin noon, medyo kalahati.
Hindi kasi tayo pare, ewan ko sa'yo, ako lumaki tayo na declarative dapat ang iyong ano, report o statement mo lagi.
Medyo, medyo.
Isa pa oo, sige go ahead pare.
Land,
Isa pa kasing sasabihin ko ayaw ko, yung medyo kay Philip yun, akin yung daw. Ayoko yung sinasabing daw.
or parang ano,
Oo, kasi ibig sabihin hindi wala kang first hand knowledge, hindi mo alam na marites mo lang somewhere 'yan or in doubt ka rin dun sa iyong data mo kaya daw, gumaganon.
daw. Tsaka yung ano, di ba pag may nagpapaliwanag, yung sales girl, parang ano po eh, parang, yung, <laughs> parang may mga expression sila eh.
Pilipino, oo, sinasabi. Oo, parang, <laughs> kaya parang. <chuckles>
So, Philip, pagbigyan mo na yun, <laughs> expression.
So parang
Pero nga naman, pag nagre-report ka in front of the TV, dapat wala yung mga yun.
Oo. Oo. Oo.
Straight news. Ngayon ho,